Ito naman ay ilalatag na rin po namin kasi ito naman po ay nakarating sa amin na sa ngayon pong mga panahong ito ay nag-uusap na po ang mga abogado ng dalawang kampo. Kasi nga po, marami pong negosyo na magkasosyo si Daniel at saka si Kathryn. So ngayon, ang nangyayari, yung abogado ni Kathryn at ni Daniel, inaano na ngayon yung halaga ng mga ipinuhunan nila sa kani-kanyang negosyo na pinagsaluhan nila.
Ininvest nila.
So kapag ka po ganyan, nagbabawian na ng investment, ano ibig sabihin nun?
Ay.
Wala pa tayo resibo dito, inaamin po namin. Ang kwento, hindi na sila ire-renew ng Star Magic.
Ay.
Ng ABS-CBN.
Bakit daw?
Hindi ko alam.
Abogado nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo nag-uusap na ukol sa hatian ng negosyo. Kathniel Love Team lulusawin na daw sa ABS-CBN ayon kay Cristy Fermin. Kung paniniwalaan ang showbiz columnist at host na si Cristy Fermin, ay nag-uusap na ang mga abogado nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo para sa paghahati ng mga negosyo sa kanilang ipinundar. Sa kanyang online talk show na Showbiz Now Na, isiniwalat ni Cristy na umabot sa usaping legal ang paghiwalay umano nina Daniel at Kathryn. Ang nangyayari ngayon, yung abogado ni Kathryn at Daniel, inaano na ngayon yung halaga ng ipinuhunan nila sa kanya-kanyang negosyo na pinagsaluhan nila. Pahayag ni Cristy Fermin. So pag ganyan nang nagbabawian ng investment, ano ibig sabihin noon? Dagdag niya. Sa kaugnay na chika, sinabi ni Cristy na may umuugong na balita na hindi na rin ire-renew ng Star Magic, ang talent management arm ng ABS-CBN, ang kontrata nina Daniel at Kathryn. Hindi na raw. Ito raw ha, kasi hindi natin alam kung gaano ang 100% ba ito or puro kwento-kwento lamang. Wala pa tayong resibo dito. Inaamin po namin. Ang kwento, hindi na sila ire-renew ng Star Magic ng ABS-CBN. Say ni Cristy. Hindi naman niya masabi kung ano ang dahilan ng plano ng network giant. Hindi ko alam, pero ang balita, ang kampo ni Kathryn nakikipag-usap na raw kay Rambo Nunez, kina Maja, at si Daniel kukuha na raw ng ibang management. Pahayag pa niya. Narito naman ang samot-saring komento mula sa mga netizens. Kung babasahin ang mga kwento ni Cristy Fermin, abay para siyang si Poncio Pilato, panay paghuhugas kamay. Batikang marites ka talaga, Aling Cristy. Dami mong alam, lahat na lang. Alam na puro kasinungalingan. Kaya ka nasaktan sa sinabi ni Vice kasi totoo. Every minute na lang may bago kang pasabog. Pasabog na kwento para lang may pagkakakitaan. Kakagigil ka. Daming alam matandang to. Puro kasinungalingan. Wala naman alam sa issue. Mamahinga ka na tanda na amoy lupa ka na.